Nakaramdam ako ng awa kasi nga binibira siya si ano si Morales ni ano convicted na si Estrada. Tarantado, no? Kita mo yung mga banat ni Estrada, ayaw niya patapusin si Morales. You do not uh, say anything when I'm still talking. Mga ganun ba? <laughs>
Hello! Magandang hapon, magandang araw, magandang gabi. At ngayon ay meron naman tayong usapin ngayon about sa politiko na papainit at papainit habang tumatagal. Dahil noong nakaraang May seven ay merong nag-, nangyaring kaganapang in aid of le-, uh, legislation doon sa Senate. Ito ay patungkol sa issue ng leak ng P D E A patungkol sa involvement ng ating, uh, presidente na si B B M. Kasama si isang, kasama ng isang artista, ang kilalang artista na tinatawag na si, uh, Maricel Soriano. Dahil nga dung, uh, nung, uh, ang leak na to ay biglang lumabas dahil sa init ng politiko at hindi natin alam kung sino nag-leak nito dahil ito ay nangyari nga sa Senate. At ang problema dito ay, uh, itong si Morales ay sa halip ang pag-uusapan ay patungkol kung paano ito nag-leak at sino yung mga subject doon sa na-leak na yon ay ang pinag-uusapan ngayon ay kung paano siya ika-character assassinate. So ang nangyayari ngayon ay si Senator Jinggoy Estrada ay siya ay nagiging silbing abogado ng nasa palasyo dahil kung maka-character assassinate kay Morales ay todo. Ito ay patungkol sa kung ano yung mga kaso ni Morales na kesyo ay ito yung, uh, estafa, slight physical injury, uh, na, na ipinal sa Pasig City, but ito lahat ay, uh, na-acquit o acquitted o hindi siya guilty o sabi natin na hindi siya na-convict. Samantala naman itong magaling na ating senador na si Jinggoy Estrada ay kung makapag-character assassinate kay Morales ay wari bang wala siyang pinagdaanan o wala siyang nakaraan. At huwag natin kalimutan na si, uh, Senator Jinggoy Estrada, ito siya ay nag-guilty sa kasong, uh, bribery. Meron din siyang kasong ano, uh, plunder pero siya ay na-acquitted kamakamakailan. So mahirap, mahirap to dahil, uh, maging si Senator, uh, maging si Senator, uh, Bato de la Rosa ay siya kasi ang chairman dito eh ng, uh, ng, ng ano nito eh, ang nagpatawag nito eh. So parang naipit siya, nasa gitna siya eh, wala siyang pinapanigan. So dahil dito si, uh, Captain Dado na nagsalita patungkol dito sa ginagawang character assassinate ni, uh, Jinggoy Estrada dito kay, uh, P D uh, uh, Jonathan Morales dahil, uh, hindi nga maganda yung pagkakaroon ng ganito dahil, uh, Akala mo naman si Senator Jinggoy Estrada kung makapagsalita parang malinis, parang puting-puti. Pero siya naman ay may record. So ngayon, sino ang paniniwalaan nyo? Yung convicted sa kasong uh, bribery o yung ex-P D E A investigator na si Jonathan Morales na walang o hindi siya guilty sa anumang mga ikinaso sa kanya, gawa lamang ng paninira sa kanya. So ngayon ay mapakinggan natin si Captain Dado kung ano ang kanyang opinion dito at kung paano siya na-disappoint kay Jinggoy Estrada.
Ever since na nagkaroon nga ng report, P D E A report, na sinasabing peke, na A I pangaraw, ngayon hindi na nila masabi A I because si mismong si Bato nagsasabi, authentic. Yun ang problema nila ngayon. Kasi sinabi ni Bato, and you have to thank Bato for that, uh, authentic, no, genuine yung ano, yung, yung P D E A report. Nga, na, nagsasabi na ng totoo yung P D E A kasi wala naman talaga sa file nila ngayon. Kaya nga ang susunod dyan, lilitaw dapat yung ibang tao. Okay. Nakaramdam ako ng awa kasi nga binibira siya si ano si Morales ni ano convicted na si Estrada. Tarantado, no? Kita mo yung mga banat ni Estrada, ayaw niya patapusin si Morales. You do not uh, say anything when I'm still talking. Mga ganun ba? <laughs> O nga naman. <clears throat> O nga naman. Nagsasalita pa yung convict. <laughs> Nagsasalita pa yung convicted, no? Tor. Kaya wag ka, tumahimik ka. Sino ka ba? Ang dami mong kaso, pero hindi ka pa convicted. Tarantado talaga yung ano natin. Tapos, uh, nung nakaramdam na ako ng galit, yon, nung nakita ko na si Estrada, nakita ko yung mga senator natin, nakaramdam ako ng galit. Galit na galit ako. Dapat isara ang Senado, mga hinayupak kayo. Uh, yun yung, yun yung nararamdaman ko. Galit na galit ako ng putaragis ng mga P I kayo, mga senador kayo. Binabayaran kayo ng taong bayan. Kumikita kayo ng malaki. Meron pa kayong mga resolution ten na yan na hindi pa ngayon naayos hanggang ngayon. Tapos puta, ngayon ganyan kayo. Akala ko ba kakampi kayo ng taong bayan? Akala ko ba na para kayo sa Pilipino? Hindi eh. Putya na, vested interest. Kaya nga, gigil na gigil ako. Sabi ko nga, kung ako masusunod, isasara ko yan eh. Naku, wag, wag sanang mangyari yung ano, yung junta. Wag sana. Wag sanang ako yung mailagay dyan na, na may say. Uy, Armed Forces, wag. <laughs> <laughs> Armed Forces, wag! Please! Please lang! Please! Eh, P N, ano, P N P, wag! Wag na wag! Mga P M A R, wag na wag nyo kung ilalagay dyan. Kasi pag nilagay nyo ko dyan, I will see to it, isasara ko yung Senado tsaka Kongreso. I will see to it, bibitayin ko lahat ng tarantado dyan. I will see to it na yung korupsyon na yan mawala. Gago kayo? Mga hinayupak kayo? Putris kayo. Ganun ang galit na ramdaman ko. Putya kayo mga sakit sa power, kayong mga lulong sa ano, sa napaka-arrogante niyong lahat. Very brave kayo. Televised pa kayo, mga hinayupak kayo, mga ano kayo, mga opisyal ng gobyerno. Tapos nakakagalit, nakaka, nakaka, nakakagigil pa when sinabi ni J M na pinuntahan siya, no? Pinuntahan siya para bilhin siya. Pusang alaws talaga itong mga putragis na gobyerno to. When ganun yung tao, pagka ganun yung mga opisyalis mo sa gobyerno, demonyo, demonyo talaga. Kayang tingin nila ang tao, kayang-kaya nilang bilihin. Kaya lalo ako nagagalit kasi mga hinayupak kayo. Hanip kayo. Hanip kayo. Buti na lang si J M hindi nagpabili, no? Eh, he could easily have, ano, asked for one hundred million or two hundred million. Name your price. Tatahimik na lang siya. Putragis yan. Yun yung alam ni, kung involved talaga, question mark, kung involved talaga doon si, eh, si First Lady, alam niya na ang uh, asawa niya involved. O kaya kung nagma-mastermind yung, yung si B B M na nire-represent lang siya ni, ni ang, ang taga-kilos lang, ang operator lang eh si Liza, given the go signal ng asawang gago, kunwaring kuting, yung pala ahas din, scorpion, no? Uh, ano, yung ano tawag doon? King Cobra, no? King Cobra. Putragis, si Liza Mamba lang yun, no? No? Mamba. Pero itong isa, King Cobra. Kunwaring kuting. Yung pala tandem sila. Tapos nun, ang lakas ng loob eh. Ang problema, hindi pinrobe nila ba to? Hindi masyadong ano, tinikap. Sana sa susunod na na ano na na hearing. So doon ko ramdam na ramdam yung galit. And then nakaramdam ako ng pag-alala. Pag-alala. Concern. Why? Kung kaya nilang gawin yon kay J M, kaya nilang gawin yon sa kahit kanino sa bansa natin. Kahit sinong agency. Kita mo nga yung nangyari sa mga senador natin na dati, binoto ko yun, yung mga yon, putragis yung mga yan, binoto ko sila. Lahat na nandun, binoto ko. Once upon a time. Putragis yung mga yan. Hindi ko na iboboto yan at ine-encourage ko kayo, huwag nyo nang iboto yung mga yan. Huwag na. Huwag nyo nang bigyan ng mandate. Huwag kayong magpauto ulit. Eh, ang concern ko, so ga, naawa ako, then nagalit ako. In all that span of time, ha, nagagalit ako, then nagko-concern ako. Kasi hearing that, putragis to. Ka, gusto nilang bilhin. Dalawa eh. The brazen act of corrupting people, hindi sila natatakot, using taxpayers' money. Using yung pera natin na kinukulimbat nila kung saan-saan, all income generating uh, na ano ng gobyerno natin. Tsaka sa, sa ano, sa taxes natin o kaya sa, sa smuggling, all illegal activities. For all you know, baka pati sa ano eh, sa droga eh. Meron silang share. Puta ang mga yan eh. So tapos nun, they will use it to suppress. Suppress. Kung bayad mo dito, huwag ka na magsalita. Oh, bayad mo dito. Huwag kang pumayag sa mas, may isog rally. They can do that. Oh, bayad mo dito. Oh, sirain mo yung ano, ebidensya. Sirain nyo itong ano, witness na to. Putragis. Palabasin nyo na walang kwentang tao yan. Eh, yung binabayaran yata eh. Hindi ko alam. Sorry. Senador ka. Eh, convicted eh. <laughs> Putragis talaga itong bansa natin. So, doon na, yung, yung galit ko na translate to worry. Yung concern. Ano ang mangyari sa bansa natin? Ano yung mangyari? Corrupted yung mga agencies of government. Corrupted yung armed forces. Kuno? Question mark. Corrupted na kaya? Yun yung mga umiiral sa utak ko. Diyos ko, wag sana. Wag sana. Kasi mapipilitan kami ng mga retired na kung ilan-ilan lang kami na tumayo para sa inyo.
So, ayun, napanood natin at uh, sabay-sabay natin narinig ang commentary o opinion ni Pinoy Survivor na si Captain Dado patungkol dyan sa ginawang eksena ni uh, Senator Jinggoy Estrada sa, pag, sa kanyang uh, pag-character assassination kay former P D E A agent Jonathan Morales na todo kung siya ay maka uh, character assassination o paninira kay former agent uh, Jonathan Morales. Bagkus ito naman siya, o samantala itong si Senator Jinggoy Estrada ay maswerte na lang siya dahil siya ay siya ay napawalang bisa sa kasong plunder. Bagamat sa kasong bribery ay hindi siya nakaligtas kundi siya ay convicted. Ano? So, Ika nga, hindi maganda to dahil uh, kung tayo may na magsasalita laban sa isang tao sa kanyang hindi maganda, ay dapat sikapin natin na tayo ay malinis yung ating record. Di ba? Di ba? Kasi nakakaano eh, nakaka, uh, nakakaasiwa. Ang pait sa ang pait sa panlasa, di ba? So ganun, lalaitin mo yung tao sa kanyang karakter bilang character assassination sa na hindi naman siya guilty dahil yung mga ipinile kay nakaso kay Morales ay yung tinatawag na false testimony, uh, estafa, slight physical injury doon sa Pasig City Trial Court. Pero lahat yon ay uh, hindi siya guilty o hindi siya convicted, convicted sa mga kaso na yon. So hanggang dito na lang ang ating uh, ang ating micro-comment patungkol, patungkol dito sa opinion ni Captain Dado o Pinoy Survivor. At kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit na rin ang all notification bell para maging update guys sa mga video ang aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan.